Bigay ng kanin si Jollibee, oh. Jollibee, Jollibee, Jollibee. Tawag ka, tawag ka. Eh. Uy, kuya. Ano yun? Uy, pati yung kutsara ka. Ikaw pala yung dahilan, ba't maliit yung chicken, ha? May hawak na kaldero si Jollibee.
Ano na yan?
Uy, si Jollibee nakapila, oh. Jollibee yun, oh, pre.
Jollibee.
Pila, oh, may dalang kaldero. Ano yan? Ano yan? Shh, kuya. Ano yan, kuya? Uy, sir, pwede ba yan, sir?
Sarap yan.
Dalang kaldero, ah. Mas tama nyo, ah. Hey!
Hindi may hawak yung kaldero ah. Ano yan, ibebenta nyo? Boss Toyo?
Unli rice.
Ano yung ibebenta nyo yung kanin dyan?
Namimigay kami kanin.
<laughs> Sige kuya. Jollibee oh. Uy, si Chip, si Chip oh, si Chip oh. Uy. Uy, si Jollibee nakaakyat na oh.
Tayo ko, tama. Sige, ano sa'yo? Iba sa'yo, di ba?
Yung ano, burger steak. Yung two-piece. Two-piece burger steak. Ayun oh.
Isang bito.
Hey!
Ay, kamusta niyo?
Hey! Jollibee, Jollibee, Jollibee! Tawag ka, tawag ka, tawag ka. Hey! Hey!
Hoy, trabaho kayo.
<laughs> Oh, trabaho!
Unli rice. Unli rice kayo dito, guys.
May pinaplano pala kayo, ha?
Ay, ang isa pa pala yung ano. Uy, CJ, ano yung sa'yo?
Yung ano, two-piece burger steak.
Gagi, naka-Jollibee tayo ngayon.
Uy, grabe si Jollibee. Nasa Jollibee ah.
Pero part 2 to ah. Part 2 to nagawa na natin part 1.
Part 2. Si Jollibee, nasa Jollibee.
Oo, wala maliit na yung Jollibee na naman ako basket dito.
Ikaw pala yung dahilan, ba't maliit yung chicken ah? Oo, nakapila oh. Jollibee nakapila. May hawak na kaldero si Jollibee. Hawak na kaldero oh. Taga rito siya? Hindi. Ano? Uy, may hawak na kaldero. Ano yan?
May kaldero dala?
Ano pinaplano mo?
Bakit?
Uy!
Hindi mamimigay ka kanin. Bigyan mo sila kanin. Kuya, hingi kayo kanin.
Kaya kayo kanin.
Kanin, kuya.
Uy, may namimigay ng kanin si Jollibee oh.
Sakto na sa atin to eh.
Kulang pa, kulang pa.
Pati kayo nagsayang na marami.
Thank you, thank you.
Kaya, sayang. Susunod, magsasayang na marami.
Ay, dun kaya tayo sa kabila, oh.
Ayun, bigyan mo kanin, bigyan mo kanin. Bigyan mo kanin.
Kanin po.
Namimigay po kami ng kanin.
Ay, diet na diet.
Ay nila.
Ay, diet, diet, diet.
Pokemon. Pokemon. Oy! Ah, Pokemon.
Panoorin na natin. Eh!
Hey! Tingin, patingin, patingin. Wow! Ano yan, ano yan? Eh, kanin! <laughs> Uy, ka naman.
Ano problema?
Eh, galit si Jollibee.
Namimigay ng chicken si Jollibee.
Ayun na nga, nagre-reklamo pa kayo eh.
Ano sabi mo?
Masarap, masarap.
Sarap ba? Masarap?
Uy, malinis na, lagyan kayo.
Parang ayaw mo kainin ah.
Bye, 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 ito. Ito. Eh!
Eh!
Eh! Yung kanin guys, ah.
Kaldero.
Yummy, pang! Yummy! Dapat ganito kayo kumain sa Jollibee, magdala kayo ng ano, ng kanin nyo. Ayan. Bibigyan natin sila. Ayan. Dahil mababait ako. Mahal ko itong mga alaga ko eh. Oo. Yun o. Ay, bibigay natin yung mga sa mga tao. Okay. Uy, kanin kayo dyan.
Ito pa, may ilan
Dagdag ako.
Kuya, wag mo na kunin. Ito na lang.
Ano?
Yung akin na lang.
Puta pa.
Sarap, yan. Oo, ubos ako. Oo, wala. Kanin ka pa ba eh? Kanin ka pa?
Mamaya, boy.
Pero masarap talaga dito sa Jollibee.
Bigyan mo na kanin.
Sa Jollibee.
Bigyan mo, bigyan mo.
Ayan o.
Dito, pre, di ba, pre?
Jollibee.
Ba't kinamay? Kinamay mo rin kanina eh.
Tawa ako sa kanin, mamimigay tayo.
Punasan mo madumi, punasan mo madumi.
Sabi wala. Ayan o.
Kinamay niya, oh.
Pero malinis naman kami din.
No, madumi, gagi, madumi. Oh.
Wala nga. Eh, masarap, masarap talaga yun.
Jollibee, baka naman.
Jollibee, baka naman. Baka naman.
Uy, kuya. Ano yun? May dalang plastic ng Jollibee, oh.
Gago!
Ano? Uy, pati yung kutsara talaga, oh. Wala talagang
Talaga eh. Pasok ko eh. Pasok dito. Tumalok. Tumalok mo.
Nakain ko pa.
Ayun. Ayaw mo. Ay, sayang.
Okay yan. Uy, kuya, tama na yan, kuya. <laughs>
Ikaw, sino mamantay?
Yun yung spaghetti, oh. Yung spaghetti.
Mamaya. Ba't ka namamantay? Ah.
Eh, napansin ko nagbunot ng plastic ng Jollibee. Saan mo? <laughs>
Gulo ka kaya?
Uy, kuya. Kuya, sir.
Ay. Wala na. Ubos na Jollibee.
Wala na. Sad ka na? <laughs>
Ikaw, gago.
Uy, okay, nag-uuwi ng kutsara. Nag-uuwi ng kutsara, sir.
Sayang, sayang. O, tara. Hawakan mo na yan. Ay, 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 special.
Special.
Eh!
<laughs>
Tara, dahil mo na, mamimigay ka din. Tara. Online. Tara, tara. Tara na.
Uy, Jollibee! Ano yan? Jollibee, ano yan?
Hindi, mamimigay kami kanin.
Buksan mo nga, patingin. Buksan mo.
Mamaya na.
Mamaya.
Ano mo? Ay, buksan mo, buksan mo.
Patingin.
Buksan mo.
Kanin po, kanin, kanin.
Bigyan mo kanin.
Bigyan mo.
Online, online, ano na? Kanin, kanin.
Oh, namimigay ng kanin.
Kaya pakita mo, pakita mo.
Pakita mo, pakita mo naman.
Yeah! Out. Ah, picture na. Hawakan mo na ito. Boss, check. Picture kami.
Oh, sir, sir, bigyan mo kanin.
Ano mo? Yan, yan mo pala. May kaldero na. Magkano Jollibee, may kaldero dala. Ano ako? Ano?
Uy, kuya, kuya. Hey!
Ay, wala na.
Jollibee, oh.
Jollibee, may kanin, kanin, kanin. Bigyan mo.
Kanin na lang.
Wala na, ubos na. Tara, tala mo. Bye-bye. Bye-bye. Wala na kaming kanin.
Uy, uy, Jollibee, oh. Hey!
Gay, gay ka muna, gay. Parang kakapanood ko lang nung video niya kanina sa Spider-Man.
Wala Jollibee, may kaldero dala, gago. Sira ulo ka. Dan, ano mo, Dan? Pakita mo yung kanta mo. Wala na, pati yung kanin eh. Okay.
Kuya, may dalang baso yan, kuya. Nakatago sa kaldero. Kuya.
Eh! Pakita mo yung nanay mo. Ay, may kaldero.
Ah, ano yan, ano yan, ano yan?
Kaldero.
Papaalam na ako rito.
Bakit?
Pati kita, dito ko muna.
Oh. Eh, ba't dala-dala mo yung kaldero niya?
Pakita mo, pakita mo naman. Pakita.
Pero, uy.
Hindi kaya naman.
Tara, tara. Tara na, uwi na tayo.
Oh.